Maluwag na masyado yung kambyo. Ayan. Sira yung bushing dito. Yung may bushing kasi ito yung shifting lever eh. Ayan oh. Nadurog mga kaibigan yan oh. Oh. Shifting lever bushing. I-neutral mo siya. Ganyan. Tapos iginanyan mo luwag oh. Kasi yung bushing dito wala na oh. Oh. Kita niyo po. Ayan oh. Oh, sira yan. Ngayon, palitan natin yan para gumanda yung clearance ng kambyo. Ito, napakalaki ng sira mga kaibigan. Tanggalin natin ha. Kia po itong ginagawa natin mga kaibigan. Kia. Ayan. Wala na oh, sira. Wala na talagang bushing. Naubos na lahat kasira. <laughs> Sige. Ayan oh. Nadurog mga kaibigan yan oh. Oh. Shifting lever bushing. Kaibigan, ito, ikabit na natin to bago. Ayan oh, bago. Ikabit natin ha. Ayan mga kaibigan, no? Ang ganda na ng clearance. Tulad kanina, gumaganon. Gumaganon. Ayan. Hmm.